Welcome to my vlog na naman. So andito tayo ngayon sa palengke at yan yung mga kilawan isa nasa one sixty po yung kilo niyan. So yan, bislaw. one forty lang po yung kilo niyan. So yan. Thank you, sir. So yan na nga. At uh, dito marami pa yan dito. So ang galunggong natin ngayon ay sa isang daan na lang. Uh, dito yung galunggong bilugan na malalaki, one sixty. Kaya one sixty ngayon yung presyo kasi nga wala nang laot ang mga likom. So ito naman yung slice, one sixty, Blue Marlin. Uh, dito sapsap, damul-damul, one sixty lang, sixty, tamban, eighty lang. So may slice tayong dugso, one sixty. Yung sagisi, one forty. So ito yung tangiging bakla, kumbaga tuna, three hundred ang kilo po niyan. Tulingan, one twenty.
Wen, uncle.
Ayan. Tunggaw, sixty. Suraan, isandaan. Galunggong, isandaan pa rin dito. Ito tunggaw, one sixty. Ito tamban, bagong-bago, eighty lang. Galunggong maliliit, eighty. Tunggaw pa rin, sixty. Tamban, eighty lang din. So tamban, eighty. So galunggong, isandaan. Yung babae na galunggong, yung maliliit, isandaan lang. At ito yung bilugan, one sixty. So magaganda pa yung mga mata, dumidingas pa. Mayroong pusit dito, one forty ang kilo. Hipon, one hundred yung one fourth. At ito, eighty lang din yung one fourth ng hipon. Yung dorado naman is uh, magkano ang presyo? Magkano presyo nito, te? Sandaan? one forty daw. So, ayan. Bangus, one eighty.
Ano, Nay? Dukso, Nay.
So, ito, dugso.
Ano, Nay, oh? Nananay. Taba-taba ba, Nay?
So, dito nga may malatigi dito isa one twenty na lang. Ito yung lapo-lapo, eh, one forty. Magkano yung pusit original niya, te? two fifty?
eighty.
Ah, three hundred. Original po na pusit po kasi ito, kaya malambot yung laman, kaya mahal.
Lalaki ito. Talakitok, ma'am.
Talakitok yan. one eighty yung ano, laman.
Taba yan. Bagong, bagong dating lang.
Dumudugo pa, bagong-bago. Dumudugo-dugo pa. Ito maya-maya.
Lato, singkwenta ang tumpok. Tilapia, mga daing, one hundred lang. Ganda ng talakitok ko. Magkano talakitok mo tayo? three hundred?
twenty.
Ito twenty, kagaganda oh. Ito bangos, lamayo. Lato.
Ano, kumikita ka na dyan?
Ah, wala pati.
Hipon, ma'am.
Nagbibideo lang tayo eh. So, one fourth lang din yung hipon. Bangos, magkano tayo? three hundred? Ah, three twenty to.
Kuya, one twenty ang mix.
one twenty, murang-mura yung isda dito. Slice, one twenty.
Up! Oh, tag sixty oh.
Ayan, tag sixty.
Oh, eighty oh.
Ito, tag one twenty lang.
sixty lang, sixty.
Grabe ka mura ba?
Sa ma'am? Eh, slice be.
Ikaw na lang malago.
two hundred sa bangus.
Yan, bossing.
Ay, bangus. Bangus, two hundred. Bagong-bago. Dumidingas pa yung mata.
Oh, iba ng mata niya.
Hindi ah, bago lang to kaya.
Bago lang yun, nagadingas. Ito, buraw, nagadingas pa rin yung mata. one sixty lang.
Dalawa six na rin.
Ah, pareho lang. Galunggong nga, one, ilan yun? one sixty. Bilugan.
Yan ang kalalaki.
Bilugan nga, oh, ganyan oh. Mahal yung isda ngayon kasi nga liwanag. Liwanag, pamahal ng pamahal ang isda. Bukas pamahal pa yan. So, tapos na tayo mag-ikot ngayon. At hanggang dito na lang yung video natin.